Kamusta yung buhay nyo dito?
Mahirap po yung buhay namin. Mahirap po kumuha ng kangkong, kuya. Pero po magsisikap po ako mag-aaral para po makaahon po kami sa hirap po.
Toy! Halika muna dito. Tanghali na, nandito ka pa. Saan ka galing yan?
Kangkungan po.
Kangkungan?
Ah.
Anong pangalan mo?
Lawrence po.
Lawrence?
Ah.
Saan kayo nangangangkong?
Doon po.
Sa gitna. Sino kasama mo doon?
Sila mama po. Ando doon po.
Bakit ka nauna?
Pambenta ko po. Pambili po ng bigas na.
Mabili ng bigas?
Ah.
Wala pa kayong bigas?
Ah.
At tanghali na, kumain ka na ba?
Hindi pa nga po.
Ilan taon ka na?
10 po.
10 years old.
Ah.
Nag-aaral ka?
Ah.
Ayun. Eh, patingin nga ng kangkong mo.
Ah.
Hindi, si Lawrence, oh. Napakasipag na bata. Nag-aaral pala ito. Halika, hawakan ko muna yung bangka mo. Ah, ito yung mga nakuha mo.
Ah.
Kanina pa ba kayo, ano, nanguha ng kangkong?
Ah.
Sino kasama mo?
Sila mama po. Nauna po ako dito para po pambili ng bigas.
Ah, ibebenta mo pa ito?
Ah.
Magkano po ito?
5 piso.
5 piso isang ganito.
Ah.
Ay, mga magkano lahat kaya yan pag nabenta mo?
100 po.
100 pesos.
Ah.
Anong gagawin mo naman dyan pag naibenta mo yan?
Pambili ko po ng bigas po.
Bibili mo ng bigas?
Ah, wala pa po kaming bigas po eh.
Hindi ka pa kumain.
Ah.
So, ibig sabihin, hindi ka pa nagtatanghalian. Kailangan mo pang maibenta ito.
Ah. Para po pambili na ng bigas tsaka po ulam.
Ang linggo ngayon, wala kang pasok, di ba?
Opo. Tumutulong po ako kay mama mga po ng tuwing linggo po.
Ah, para may pang ano ka, pambaon sa school.
Pambaon po. Ah.
May kapatid ka pa ba?
Meron po akong kapatid, sanggol pa po.
Nagagatas ba yon?
Ah.
Bibilihan niyo pa ng gatas?
Opo.
Oh, ano, napakasipag naman ni Lawrence. Anong grade ka na nga pala, Lawrence?
Grade 2 po.
Grade 2. Mag-aaral ka na mabuti, ha?
Opo.
Kamusta yung buhay niyo dito?
Mahirap po yung buhay namin dito, kuya. Mahirap po kumuha ng kangkong, kuya. Mahirap po yung buhay namin. Pero po magsisikap po ako mag-aaral para po makatapos po. Para po makaahon po kami sa hirap po.
Ah, very good, Lawrence. May pangarap ka talaga sa buhay.
Para po makatulong po sa pamilya namin po.
Para maiahon yung pamilya mo.
Ah.
Naiiyak na si Lawrence. Pero Lawrence, ang buhay talaga ha. Laban lang ha.
Ah.
Ito, magkano to lahat?
Ano po, 100 po.
100. So, ibibenta mo pa to, di ba?
Opo.
O ganito, Lawrence. Itong kangkong na ito, bibilihin ko na lang ito lahat ha.
Opo.
Lawrence, so 100 yan, di ba?
Ah.
Ah, yan. Ito, ibibigay ko na sa iyo yan. Bibilihin ko na yung kangkong mo. Tanggapin mo ito. Tapos, Lawrence, dahil ikaw ay masipag mag-aral at gusto mo makatulong sa magulang, may pangarap ka, idagdag mo na itong 2,000 ha.
Maraming salamat po.
Naiyak na si Lawrence, guys.
Alam ko, Lawrence, mahirap ang buhay. Ha?
Ah.
Laban lang ha.
Opo.
Anong gagawin mo dito sa pera mo?
Pang ano ko po sa bigas namin.
Ang bibili niyo ng bigas?
Opo. Tapos po sa gatas.
Gatas ng kapatid mo.
Opo.
Tapos ano pa, yung iba pambaon mo ha.
Opo.
Loobin ng Diyos na hindi lang ito ang pagkikita natin. Nagsisikap ka sa buhay kahit mahirap ang buhay, tumutulong ka sa magulang mo.
Kuya, ngayon lang po ako nakahawak ng ganitong pera.
Gagamitin mo yun sa pambaon ha.
Opo.
Pambili niyo ng bigas, tsaka pambili ng gatas ng kapatid mo.
Kuya, maraming salamat po sa binigay mo. Makakatulong po sa magulang ko po ito, tapos mga sa kapatid ko. Nabili po namin ng bigas.
Pangako mo, mag-aaral ka na mabuti ha, para matupad yung pangarap mo.
Opo. Ah.
Gagabayan ka ng Diyos. At saka lagi ka magdadasal sa Panginoon ha.
Opo.
Oh, sombrero mo, luma na to, matagal na to.
Opo.
Gusto mo, palitan ko yung sombrero mo. Bigyan kita sombrero. Oh, sa'yo na to sombrero na to. Bigay ko sa itong sombrero ni Kuya Jhun para naman may bago kang sombrero.
Maraming salamat po.
Sa'yo na yan ha, yung sombrero na yan.
Maraming salamat po Kuya Jhun. Buti po nakakita mo pa ako dito. Di na po ako maglalako. Binili niyo na po lahat. Tsaka po dinagdagan niyo na po pambili ng bigas. Diyos na po ang bahala na sa binigay mo po sa akin.
Oo, basta palagi kang mag-iingat ha. Ingat ka sa pagbabangka mo ha.
Opo.